Kita nyo naman mga idol, oh, pagkababa na oh.
Kaya naman kakaya sa nag-order.
<laughs>
Hindi rin lang daw, hindi pa tirahin.
Iyon. Ah, nag-order nga tayo na tirahin na natin to at baka matira pa ng iba. <laughs> Ari pala, oh.
Ito pa, oh. Yan sa iyo yan.
Kaya hindi ganong halata. Dahil nandun sa taas, no?
Panda ka boy.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Inayos na nga natin ang pailaw sa Sitio Pag-asa at pagkatapos nga nito ay nagdiretso pa kami sa buhay na tubig. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
Yung mga idol, at dumating na nga yung mga mag-repair ng ating linya. Wow. Anong pugi naman ng aming driver, oh.
Pagbabalik.
Wow. <laughs> Yun, oh.
Pagbabalik.
Ayan nga mga idol, at second day na natin dito sa Barangay Bakawan, at ngayon nga ay papailawan natin ang Sitio Pag-asa. So, ayun yung isang kasama natin sa dulo. Naakyat na. Yan na mga idol, oh. Si Kuya Boy at si Foreman Jackie.
Normal kuno.
<laughs>
Pero no, mga video mo sa taas.
Ano, yan ang picture natin.
Oh. Ala.
Lagyan mo lang ito ng kuhan yan. At yan.
Ah, ayos na yan.
Ano, putulin. Ha? Ito, may spacing na.
Ah, tanggalin na.
Oh.
Tanggalin ang taing.
Ba't akat na yung primary?
Oo.
Tanggalin ang taing.
Risag-risag pa yan.
Galing ng akyat iro na eh.
Oh, sige.
Oh, iro.
Oh, video mo kami, video mo.
Oo.
Dini.
Nakabidyo naman talaga. Ang mga diskarteng malupit.
Dalaw, dalaw.
Pagka mataas daw yung poste, oh. Ganyan ang gawain. Ayan.
Sige.
Ano?
Ang galing. Bagay yung belt mo.
Oo.
Uy.
Tapos pa.
Ah.
Yung ating klama, dini na, oh. Sambira natin isang sambira, isang tali. Temporary mo yun eh. Temporary. Oh. Temporary. Tumama pa eh. Dalawang kasalayan. Sabi, pagtali, banda rito. Hindi, abot yan.
Ayos na yan. Abot yan.
Abot mo sa cleavage yung ayong lubid doon sa school.
Di, talili tayong pag-akyat. Ako naman doon sa sunod.
Ano pa yung dalawang i-rescue natin sa baba?
Ah, maga pull to pull tayo.
Oo.
Tapos. <laughs>
Parang nakabahan yung wala. Yung mababa lang, yung nakapilipit.
Yung mga nakapilipit na.
Oo. <laughs>
Na kami, oh.
Wala din Ardat. Alay, Rod.
Man, ganyan ang ba't ng babae?
Ha? Bigat yan.
Alas pagkadami, no?
At saka, doon sa buhay na tubig, parang Jackie.
Yan na mga idol, at umpisa na naman ang aming pag-aalakyat sa bundok ng Pag-asa. <laughs> Ayos ka na naman ni Ron.
Second day, day 2.
<laughs> Dito na ano. Grabeng troubleshooting are. Makakamoy na isa kontador.
Ayan o.
Hindi nga ba ito?
Dikit. Ha?
Dikit.
Doon na welding.
Nadikit nga.
Isang strand.
Yung trouble. Akitin natin ng taas.
Eh.
Mas nalinis na po yan. Ba na yan?
Yung dala-dala mo ang gawin mo line side.
Yan at natagpo na nga yung ano, trouble. Na hindi nila pala.
Aming pagdakyat.
Sa wakas. Nakailaw na yung ano, Pag-asa. Magkakamera na ng Pag-asa.
Pag-asa, meron ng pag-asa.
<laughs>
Ha? Putulin mo na yan. Yan ang gawin mo yung doy. Oo, bagsak mo na yan. Para lagyan natin ng panibago.
Aqua na. Fresh splice.
Ha? Okay.
Okay, yan. Ay, iri pala.
Yan?
Ari pala, oh.
Pero pa, oh. Yan sa iyo yan.
Kaya hindi ganong halata.
Found the trouble.
Dahil nandun sa taas, no? Grabe, kaya naman pala, ano, hindi magkakuryente.
Oo.
Ayan, oh.
Trouble found.
Yan, oh.
Okay ito eh.
Oh.
Hindi na tinatali din sa taas yan. Hmm? Sige na sa may kwan, pinaka kwan. Ito minsan din naman ito yung aakitin naman ni Strong. Pag nulay. Nulay.
Sigurado. Second day na nga ng aming pagre-repair dito sa Sitio Pag-asa ng Bakawan at naglakad na kami sa bundok. Nakatatlong poste na nga kami na inayos. Itong patatlo dito namin natagpo yung trouble pala. At yun, malapit na natin pailawan mamaya. Buti nga't natagpuan na namin. Ang hirap at talaga namang sobrang abala din pagka ganito. Medyo nahirapan din kami at wala man lang, <laughs> hindi kami nakapagdala ng tubig. Tapos yung napuntahan natin bahay din ay kwan, wala man lang ang tubig. Walang tao. Yan. Kaya ano, mauhaw na. Awan yung mga kasama ko din sa baba kung anong sitwasyon na. Oh! Sanga!
Saan ng ano? Yun oh. Sarap na rin mga idol oh.
Sabi no, ang forma no, nagbalot na kami sa sako.
<laughs>
Ano yung dalawa nakalibre.
Ay siya lang pagkatin natin doon.
Pare na, pauwi na kami mga idol oh.
Patay ka na kamo.
Bakwit na yung aking porman din eh.
Nakita ng trouble.
<laughs> Oo.
Magto sa kamo plus para bakwit ang gamit.
<laughs>
Kailangan lang si Strong.
Ang pakahirap maghanap ng trouble ah. Bago na sa pakabundukan paano? Iyak si Kuya Boy.
After nga namin pailawan ng Sitio Pag-asa mga idol ay pinakain nga kami ni Kapitan Larry dito sa kanilang bahay. Pagkatapos nga niyan ay nagdiretso na kami sa Buhay na Tubig at may aayusin pa kami doon.
Yan mga idol at panibagong akyat nga kami. Tapos nayari na namin yung sa Pag-asa at ito naman ay sa San Nicolas ng Buhay na Tubig. Ay. Ayari-yari namin na rin mga gawain din eh para hindi nagkakamero ng mga troubleshooting at brownout. Uhuy. Bakit ka na?
Toy, ere. Ere oh.
Ayos na daw oh.
Ere pa oh. Mas para sigurado tayo.
Testing na daw muna.
Daw.
Wala, laki ng kawang.
Daw.
Sa laki nga ng kawang na.
Ayos na. Hindi ako nakatulong.
<laughs> Wala ka tuloy na ambag sa barangay ano.
Clearing ka na lang dyan. Ay wala ka pabutin yung karabas mo dun sa taas.
<laughs> Yan, mga idol at nililinis na nga namin oh. Ayan. Para maitaas na isang linya na rin. Tingnan naman gulpi ang kuha na, duot na. Kumbaga punong-puno na ng ano, mga damo. Hoy.
Pero darating na yung aking idol.
<laughs> Ayan na, parating na nga yung ating idolo. Para Eugene oh. <laughs> Oh, ano? <laughs>
Sipag at malasakit.
Ayan, mga idol, at nandito na nga tayo sa sentro ng Buhay na Tubig at ito yung ating next na repair. Bali, patatlo na natin ito ngayong araw. Kita nyo naman mga idol, oh, pagkababa na oh.
Kaya naman kakaya sa nag-order.
<laughs>
Hindi ni rin lang daw, hindi pa tirahin.
Iyon. Ah, nag-order nga tayo na tirahin na natin to at baka matira pa ng iba. <laughs> Time check tayo mga idol at alas 3 na ng hapon.
Ha? Nalaysay mo dyan oh, sa may belt mo. Saan? Duling-duling ka lang naman. Oo.
Ah, tingnan mo at masakit-sakit yan. <laughs>
Alam mo pag <laughs> walang tawak yan ha? Bago asisi mo ko, di ko na naman sinabi.
Parang hindi sinabi, hindi ako nagamit ang utak eh.
<laughs>
Ang galing.
Talented ano?
Hindi, sukat yan sapatos yan. Ay, sumukat, palak na. Sukat yung sapatos.